Ayan guys, ayan ang daming dahon ng ano, ng malunggay. Ayan, gulay-gulay tayo. Akala ko noon nasa Pilipinas lang yung malunggay. Kaya pala mayroon din dito. No. Kung gusto din ninyo ng kangkong, mayroon din dito guys. Ayan no, kangkong. Ayan, tanim ng mga kasamahan ko dito. Ayan. Tinanim nila dito. Nakita nyo guys? Ang daming dahon, di ba? Ayan, ang laki. Ano to eh, pinutol to dati. Tapos ngayon, nag-ano, salingsing na naman siya. Kaya ang daming ang dahon na. Ayan, ayan na guys, oh. Dala, ano ko na, nakuha ko na. Hahaluan namin to ng saluyot, sitaw. Ayan. Sabi ng kasama kong Ilocana, gagawin daw nila ng, gagawin, lutuin daw niya ng dinengdeng ba yun? Yun ang sabi niya kanina. Ayan guys, oh, ano yan, oh. Yung ano, oh, kangkong. Ayan, kangkong. Ayan, dagdagan natin ng konti, yan. 'Di ba? Ang laki ng puno yan. Ayan. Dito kami lagi nanguha ng ano. Tinanim nila kasi ito eh, para may gulay-gulay. Ayan guys. Di ba? Ano. Ayan na tayo. Uwi na tayo guys ha. Ayan oh, ang init. Ang init kasi. Sobra. Ayan. Kandong na lang natin to kasi ang init. Ayan guys. Napakainit talaga guys. Sobra. Hinihiwa, hinihimay-himay na yung malunggay. Ayan. Ayan guys, nagputol-putol na ako ng sitaw. Ayan. Himay-himay tayo ng saluyot guys. Ayan. Mga busy ang mga tao dito.